Andito naman po ako nagbabalik at for today's vlog naman po guys ay ipapakita ko naman po sa inyo ang mga ginagawa ko po sa hapon. At kung bago lang po ulit kayo sa ating YouTube channel ay huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at click niyo na guys sa notification bell para lagi po kayo updated sa mga in-upload ko po akong videos. At ngayon guys, simulan po natin sa pagdidilig po guys. Nga pala guys, bago tayo magdilig ay suksok muna natin itong hose. Tapos tatalian natin para kahit pisilin ko yung tubig guys ay hindi matatanggal sa pagka-hose. At ayun guys, tatali ko po muna. At ganyan guys ang kinalabasan na at pwede natin buhayin guys ang tubig. Ayan.
At pagkatapos nga pala guys natin talian yung hose ay nagdilig na tayo. At dito nga pala guys, binabasa ko lang talaga maigi yung mga halaman. At dito nga pala guys ay lalo ko binabasa yung kamatis kasi nalalanta na. At dito nga pala guys ay nagkakaproblema yung tubig kasi kabubukas lang natin. Pero nung okay na guys ay tinututok ko na yung tubig sa may kamatis. And guys, tamang dilig lang tayo dito.
Yung mga halaman nga pala dito guys ay talagang pinupuno ka ng tubig. Para nga naman guys madiligan talaga sila ng maayos. At dito nga pala guys ay pinas forward ko na para hindi naman kayo mainip sa akin. Tapos na nga pala tayo guys dito sa part na to. Ayan. At dito naman tayo guys sa kabilang part para makapagdilig na tayo. Yan, ang ginagawa ko lang guys ay pinupuno ko na lang ng tubig yung mga paso. Ayan. Ayan guys, hindi ko na ano yung camera kasi wala tayong stand. Buti kung sana may taghawak man lang guys. Ayan.
At dito nga pala guys ay iniisa-isa ko itong mga halaman dito para lahat ay madiligan. Para lahat po guys pantay-pantay.
Ayan. Papaulan na lang natin guys sa dulo kasi abot naman ng hose. Yan. Para mga halaman talaga guys ay dilig na dilig.
At dahil nga pala guys ay mahina ang tubig ay pinipisil na natin ang hose para naman guys lumayo din ang abot nitong tubig. At bawat isa nga pala guys ay nilalagyan ko o pinupunuan ko ng tubig para nga naman guys lahat ay madiligan.
Guys, at tayo po ay magpupuno ng dalawang timba para madiligan yung mga halaman dun sa dulo na hindi naabot ng hose. At ngayon guys, mag-ipon na po tayo. At ito nga pala guys ang ating gagamitin mga timba. Ilagay na natin dito para mapuno na. Ayan.
Ayan.
At habang nag-ipon nga pala tayo guys ng tubig ay nag-iwalis na ako. Kasi guys maraming mga buhangin dito. Ayan, winalis ko nga pala guys, tinanggal ko mga buhangin dyan. At habang nag-ipon tayo guys ay winawalis muna natin itong maigi para mawala ang mga dumi o mga buhangin. Ayan, tamang walis nga lang pala ako dyan, hindi na nahagip ng camera pero ayan. At nung pagkatapos nga pala natin guys magwalis ay puno na din itong timba. Hindi ko na nga pala dyan nabidyohan guys.
Pupuno tayo guys na isang timba ay itong isang timbang ito guys ay idilig na natin guys. Yan. Ito guys ang sinasabi ko na hindi naabot ng hose. Kaya ito guys ang ating didiligan. Yan. Yan guys, mga nadiligan natin. At ito. At hihintay na nga pala natin guys mapuno ito. Ito nga pala guys. Tapos itong luya. Ito nga pala guys yung aking binunot na damo. Natuyo na. Kaya ngayon guys ay sisilba na natin.
Ayun pala guys, kaya pala hindi na sisilab yung ating mga damo ay mga ano pa, mga basa pa guys. Siguro umulan guys, mga basa pa kaya pala hindi na sisilab ayun guys na mamamatay kasi mga basa pa sila. At dahil guys hindi na silab kasi basa pa ay hanggang dito na lang muna uli yung video at pinakita ko lang po sa inyo yung mga ginagawa ko sa hapon yan. Hapon-hapon yan guys. At kung nagustuhan niyo po itong video to ay paki-subscribe na po at click niyo po ang notification bell para lagi po update sa mga in-upload ko pong videos. At yan guys, so nagkuha na ako guys pero hindi pa din talaga. At yun guys, maraming salamat po sa inyo panonood at see you po ulit sa next vlog natin guys.